For today's vlog ay magbabakasyon po ako. Samahan niyo po ako. Aakyat na naman po tayo dito sa hagdanan tungo sa labahan. For today's vlog, shout out sa lahat ng mga single mom all over the world. Saludo po ako sa inyo kasi danas ko po ang hirap kung paano magtrabaho, magpalaki at magsus- mag-support ng financial needs sa ating mga anak. So, ito po, ito lang po ang palagi kong routine everyday. Nalilibang po ako dito pag umaakyat ako papuntang taas para po akong pumunta ng Tagaytay. Kasi maganda po yung view dito. At pagdat, ayan po, di ba, ang ganda, para lang po akong nasa Tagaytay. So, isa po ito sa mga inspiration ko habang nag-work. Although, hindi ako masyadong nakakalabas. Ayan po, ang ganda ng tanawin dito, para siyang bundok. Pero minsan naisip ko kung tatalon kaya ako dito, mamamatay kaya ako. Pero parang hindi po kasi parang hindi naman mga bato-bato diyan sa baba. At merong mga asong gala dyan. Naririnig ko yung kanilang mga tahol minsan. So, kumusta na kayo mga guys? Ang hirap din minsan mag-work, pero pag wala naman tayong work is mahirap din kasi wala naman tayong pera. So, isa tayo sa mga pinagpala na kailangan magtrabaho para magkapera. So, uh, grateful na lang po tayo at magpasalamat sa Diyos na kahit papano blessed po tayo na may work. So, kamusta na kayo dyan? I-share ko lang sa inyo ang aking life dito, dito sa aking work. Lagi lang akong, ayan, syempre yan, mag-video-video muna ako. Para rin lang naman akong nagtutour. Para lang akong nag, nag short tour sa mga lugar like Tagaytay, Batangas, oh, ayan. At ang maganda lang dyan is, syempre, may sahod ako. So, dito sa ba, dito sa trabaho ko is apat kami. Uh, first time ko magkatrabaho na marami akong kasama. So, ayun, hindi maiwasan yung mga away-away, tuksuhan. Pero masaya rin kasi uh, ganun pala yun kahit matatanda na kami is merong mga away-away tsaka sigawan. Kasi syempre yung parang iba-iba rin kayong lahi. Pero at the end of the day is magkakasama naman kami sa hapagkainan, sa tulugan. So, naaayos din yung mga problema. So, ito po, ito ang magandang view na aking na laging tinitingnan kasi hindi ako naho-homesick pag nakikita yung ko yung ganitong view. So, shout out muna sa aking mga followers. Thank you so much sa inyong mga suporta. Pasensya na po kayo kung hindi po ako masyadong nakakapag-reply sa mga comments and mga messages nyo kasi po may trabaho po ako. Pero ayun, na-appreciate ko po yung inyong mga ano. Kamusta na po kayo dyan? Ingat po kayo palagi. Pag may time ako, i-shoutout ko kayo isa-isa. So, ito, kaya po ako nandito ngayon kasi po tuwing alas tres ng hapon is naglalaba ako ng aking uniform kasi yun lang ang time na ano, na hindi ako busy. So, ayan, paakyat na naman ako. Akyat baba lang ang ginagawa ko para makapag-exercise at the same time. Diba ang ganda ng view? At dito sa aming bahay, ayan, dyan ako nalilibang talaga sa magandang tanawin na ito. Every day, pag hindi, wala akong work is umakyat talaga ako dito. Akyat baba lang ako para ma, ano yung aking isip, malibang ang aking isip. At dito po sa taas is marami kaming tanim, meron kaming mangga, meron kaming ano, yung kalamansi. Dito ako namimitas ng kalamansi, pangbabad ko sa aking mga niluluto. At dito po kami naglalaba. Yan po ang aking sanctuary habang naglalaba ako dyan, nag-iisip-isip. At ito po, ayan ang kalamansi na lagi kong pinipitasan ng bunga. Uh, thankful ako na meron kami nito kasi pag kailangan ko ng mga pambabad, malayo kami sa palengke. So ayan, pipitas na ako dyan. In fact, naubos ko na nga yan ng pitas. At saka hindi naman nagagalit yung mga, yung nagtanim niyan, syempre. So, ayan po.
Ha?
Ito ang aming pinaka-stress reliever, yung magkape.
Recovery?
Tara, kape tayo.
Dito sa ilalim ng ano?
Kalimutan na natin yung mga problema-problema na yan.
Plastic.
As long as healthy tayo at may trabaho, magpasalamat tayo sa Diyos. Kung hindi talaga para sa atin, huwag natin ipilit. Kasi meron talagang there's a time for everything. At meron din tayong kanya-kanyang time kung kailan tayo mag-shine. Pero ako, hindi ako nawawala ng pag-asa, of course.
Tinapay pa nga.
Kasi lagi akong positive mag-isip, ayaw kong mag-negative. Sawa na ako kung nagpaka-down ako sa buhay ko. Ngayon wala na makakatalo sa akin. So, yan, kape tayo. Tayo guys, thank you for watching. Bye!